Alright, what's up guys? Kamusta? Magmamoto camping ulit tayo for today. Pupunta tayong Real Quezon. So sobrang payapa daw nung camping site doon. Merong river, falls, tsaka bundok-bundok. So samahan niyo ulit kami ngayon. Ang oras is around 9 AM na. Mga 3 hours siguro yung bibiyahe natin. Tapos kasama ulit natin si Aprilia SRGT 200. Alright, let's go!
With your hand on your heart, please tell me which way to go, 'cause I sure don't know. One piece in hand is a start, but it's a mighty puzzle to lay. No need to say, how will I cope?
Alright. Dito na tayo sa Alaminos, Laguna. Magpapagas muna tayo dito sa Petron kasi parang 1/4 na lang yung gas natin. Okay. You know. MT-10. First gas up natin, 4.34 liters at 53.8 pesos per liter. 234 pesos. Ano, full tank na. Lagay ko lang to kasi nagagasgas. Wala pang tank pad. Alright. Let's go. Time check, 9:46 AM. Nandito tayo sa Alaminos Bypass Road. Babiyahe pa tayo ng 2 hours 21 minutes. So yung destination nga pala ulit natin is yung campsite na napakapayapa. Dahil ang pangalan niya ay Camp Payapa sa Real, Quezon. So nabanggit ko nga kanina, merong river doon, merong falls, tsaka papaligiran ng bundok, mountains.
Sana okay na yung ilog nila doon kasi nung nakaraan, nung may bagyong Emong, mga bagyuhan, bagyong Crising, tatlong bagyo sunod-sunod. Parang pumutik yung ilog nila tapos medyo tumaas. Kasi kailangan tumawid dun eh. From Camp A to Camp B. Tatawirin mo yung ilog na yun. Nung nakaraan parang hanggang tuhod daw eh. Sana bumaba na para makatawid tong motor natin. Ang oras na ay 10:43 AM. Meron pa tayong tatakbuhin na 1 hour 34 minutes na 55 kilometers pa papuntang Camp Payapa. Medyo nalilito lang ako, no? Yung napapanood kasi natin sa YouTube, ang sabi nila nasa Real Quezon daw si Camp Payapa. Pero pag sinearch mo siya sa maps, ang nakalagay is Siniloan, Laguna. So titingnan natin mamaya, tanungin natin yung owner ng camp mismo. Okay, let's go! Dito na tayo sa Pagsanjan, the tourist capital of Laguna. Init ng biyahe natin. <laughs> Yung last two na camping natin, lagi tayong inaabot ng ulan. And so far ngayon, mukhang maganda yung panahon. Ang init nga lang ng biyahe. <laughs> Sana wag umulan hanggang mamaya pagdating natin ng campsite. Dito na tayo sa Famy Real Infanta Road. Mag alas 12 na rin. Tapos bibiyahe pa tayo ng 33 minutes pa. Siguro maghahanap muna kami ng kainan. Pang lunch na rin kasi alas 12 na eh. Pagdating kasi sa campsite, magsa-set up pa tayo ng gamit. Tapos magluluto pa rin. Baka malipasan tayo ng gutom.
Nope.
Tingin na lang tayo ng mga kainan dito along the way. Sarap ng Twisties. Nakakamiss Marilaki ah. Lamig na rin ang hangin dito. Yun oh. Sarap. Sarap magmotor. Nakahanap kami ng karinderya dito. Order namin. Ayan, top silog tsaka pork silog. Init. 11 minutes na yung biyahe natin. Yan, lapit na. Pero inabot tayo ng gutom. Mga oras na ba? 12:30 na. Eh. <laughs> Ngalay siya. <laughs> Hands up, Gabriela. Hands up. Oh, sarap.
Samahin ko na lang.
Top silog. Pork chop silog.
Ang dami rin.
Sarap. Dami din ang serving nila.
Busog. Taob. Taob. <laughs> Boss, magkano sa amin, boss?
240 po.
240. Ulit. 240 pesos lang. Tapos silog tsaka pork chop. Thank you, te. Biyahe na ulit kami. Busog yan.
Ang sarap. Naubos ko pati yung taba.
Boss. <laughs> Eh, Jay's Chicken Inasal pala yung pangalan ng ano, kainan na to. Sulit. Sarap nung pagkain nila. Ah, 10 minutes na lang, 4 kilometers. Lapit na tayo. 1 kilometer. Camp Payapa. Ah, dito rin pala si ano, si Camp Awol, eh no, Camp Awol straight ahead. Kikiraan po. Barangay road na itong dinadaanan natin eh. Kasi maganda rin daan, sementado naman. Para medyo masikip nga lang siya pag may dalawang sasakyan na magkasalubong. Pag dalawang sedan, kaya naman. Pag pick up parehas, parang medyo masikip na. Ilog no? Wow! Ganda ng ilog oh. Parang sarap na maligo agad dun ah. Barangay Liabac, Real, Quezon. Camp Awol, 5 kilometers. Pero hindi tayo dyan pupunta. Next time tayo dyan sa Camp Awol. Balikan natin yan. Oh, arriving at Camp Payapa. Saan na siya? Naligaw na ata ito si Google Maps. Ah, diretso. Ayun, Camp Payapa. Ano tayo? Rivers, falls, and mountains. At yun na nga po, nabinyagan yung motor natin. <laughs> Bagsak. Naka side stand kanina. Medyo malambot tong lupa. Tapos bumagsak na siya. Ang tama niya, ito. Yan. Gasgas lang naman. Yan, gasgas. Kaso basag-basag na siya. Ayan, hindi ko alam kung kita sa camera, pero basag na siya. Ito, crack na din. Pero buti isang ano lang. Itong isang pairing lang, buo naman yan eh. Itong ilaw, wala naman. Ito, wala. Ito gasgas, pero bar end lang naman yan. Side mirror. Okay lang yan. Hindi naman palitan yan. Dito siya tumama. <laughs> Basag oh. Basag yung bato.
Bigat kasi nung karga natin. So, ang bigat din ng motor. Kakamali natin, kailangan talaga ng ano, side stand enlarger. Hindi ko rin nakita kanina na malambot pala yung ano, yung lupa. Orderin na lang natin, 10 naman siya. Balak ko kanina paparepaint na lang kaso may crack-crack na pala siya. Orderin na lang natin sa kasa. At least, umaandar pa yung motor, wala nang ibang tama, okay naman siya. Dito, lupa lang naman yan.
Lupa lang.
Sinalo nung box sa likod. Tapos ng handlebar.
Buti na lang, ito yung ito.
That's life. Move on na lang tayo. So yun, hindi pa kami nakakahanap ng papwestuhan dito. Medyo mainit pa yung paligid. Mamaya ikot kami. Pero yun, tingin muna kami ng spot kung saan ilalagay yung tent namin. Alright, bye.
Ganda ng ano mo, parang may tattoo. Kala mo true.
Saan tayo?
Diyan, dito sa may tulay. May tulay pala. Kala ko dun tayo dadaan sa may ano, sa may ilog. Kaya pinagpalit kita.
Tara.
Wow.
Bagong gawa lang ata itong tulay na to. Umaalog. Mataas daw yung ilog sa kabila. Kaya hindi makakadaan yung motor. Iniwan na natin dun sa, ano, sa parking. Saan tayo?
Gusto mo dito? Ito dito. Oh, gusto mo ba?
Okay, nandito kami sa Camp 2. Niikot lang namin. Tingnan namin kung saan kami papwesto. Ayan. Camp 2.
Kaso puro bato.
Nandun yung ilog. Doon kami dumaan sa may tulay. Yan, dito na kami papwesto. Kulimlim siya. Tapos may daan na dito. May butas papuntang ilog. Yan. Diretso dito. So, nakapag-setup na kami. Ito yung setup natin. Tarp lang. Tapos, tent, yung camping chairs natin, box, yan, table, chair. Dapat dito kami magse-setup sa baba. Flat kasi siya. Kaso baka umulan, hindi namin sigurado. Pag umulan, dyan yung bagsak ng tubig. So minove na lang namin dito. So medyo paslant lang siya, pero at least dadaan lang yung tubig dyan. Ganda dito, promise. Given na ano, na weekend, Sabado, konti lang yung tao dito. So kami, tapos may sa kabila lang. Parang dalawang groups lang. Kami tsaka yung kabila. Ang ganda nung ilog. Sarap nung agos niya. Pakinggan yung agos ng tubig. Nakaka-relax. Nakakatulog na nga kami. Medyo mainit nga lang yung sikat na araw. Pero at least maganda yung setup ng tarp natin dun. Natatakloban yung sinag ng araw. Alright, mamaya ikot tayo.
Yan, may daanan ka na dito, entrance. Kasi yan ang ilog. Pwede ka na maligo. Sarap. For sure, lamig na itong tubig. Ayan o. Ganda. Sarap dito guys, promise. Sobrang payapa talaga. Sakto yung pangalan niya, Camp Payapa.
One.
One.
Naki, meron pa oh.
Wala, one, one.
1, 2,
1, 2, 3, go.
Yun, oh, boobs. May unan na.
Papaunahan kami magpalobo ng unan. Mas nauna si Mrs. Mas magaling siya bumomba. <laughs>
Ayos to ah.
Hey. Palipad muna tayo ng drone. Mag-iigib muna kami ng tubig. May common kitchen. So, may tubig naman. Actually, maganda yung kitchen nila. Maganda yung CR. Bagong ano lang, bagong campsite. Ang ganda nung CR dun sa harap sa Camp 1. Mamaya pakita rin natin sa inyo. Ito yung kitchen nila sa Camp 2. Sink 1, sink 2. May stove. Pwede mo na ang gamitin. Pwede ka na makiluto dito.
Parang tayo ng tubig.
Kuha kami ng drinking water sa kabila, sa Camp 1. Dito kasi sa ano, sa Camp 2, yung tubig nila sa faucet, mga panglinis lang. Ito sa Camp 1, may filtration yung tubig nila. So pwede na rin inumin pag hindi maselan. So yan, tatawid din tong ilog.
Malalim. Malalim ba?
Ah, ay, lamig na tubig. <laughs> Lamig na tubig. Malalim nga. Gagi, hindi kaya ng motor to. Hindi kaya ng scooter natin. Lamig. Medyo malalim nga siya. Hindi siya kaya ng scooter talaga. Nabagsak na nga, hindi na natin susugal dito. Bato-bato po. Dadaan pa lang truck. <laughs> Yan yung ilog. Ito yung kitchen sa Camp 1. Maluwag tapos malinis. Pwede kang mag-ihaw. Oh, may saging pa. Daming saging. Sink number 1, sink number 2, number 3. Tapos may lutuan lang. Wala din, wala lang gasol. Tapos ito yung filtration system nila. So yan, pwede na yung drinking water kung hindi naman kayo maselan. Habang nagre-refill si Mrs. ng tubig, i-tour ko muna kayo sa CR nila. Ito lang, katabi lang. Yan yung motor natin, natumba kanina doon. Doon siya natumba. Merong 1, 2, 3, 4, 5, 6 dito. Tapos dito, 6 din.
Ganda. Bagong gawa pa. As in, bagong bago pa. Ayan. CR. Comfort room. May bidet po. Kasi nga natin. Hey! Hey! Solid, may bidet. Dito sa kabila is yung mga shower room. Dito yung panglalaki. Open natin to. Yan. Tingnan mo naman yan, may heater po. Solid, may heater. So pag nilalamig ka ng maligo sa ilog, dito. Ito magbanlaw, may heater. Ganda nung CR. Na may ilaw pa sila dyan. Bagong gawa. Yung motor natin. Gas-gas. Ayun, basag. Dito pala may ginagawa din sila. Ano?
Nakapan.
Baka ano to? Fish pond.
Fish pond.
Yan. Wala pang laman. Nukay pa lang. Baka fish pond or something. Continuous pa rin yung ano, development nila dito kasi nga bago pa lang yung campsite. Yung Camp C, Camp 3 di pa natin nakikita.
Doon tayo dadaan?
Ha? Dito na ulit. Bigat ng dala natin, tubig. GG yung motor natin dito kung diniretso natin kanina. Ano? Ang lalaki kasi ng bato. Hindi kaya. Pantuhod. Oh.
Lubog ka dito, lubog.
Lubog talaga yung motor natin dyan.
Maputi.
Eh, magsasayang na kami ng rice pang dinner namin mamaya.
Eh.
Yun.
Ah, may gripo. <laughs> Oh, ang galing. Tama.
Yung ano, owner nitong campsite, si Sir Emil, pinahiram niya tayo ng ano, table tsaka chairs para daw makapag-relax kami ng maayos. Yan.
<laughs>
Dinala pa niya dito galing doon, galing doon. Sobrang ano, accommodating nila.
Yes.
Kudos. Ayan na po yan. Thank you po. <laughs> Thank you. Ibigay Sir Emil. <laughs>
Sabi kay Talipa daw, sabi.
Binigay na sardinas. Sardinas to, sir?
Oh, ginawa-gawa ng
Sardinas daw. Gawaan ni na Sir Emil. <laughs> Thank you, sir. Bumili kami ng ice tsaka coke. Tapos nakita kami ni Sir Emil. Bigay siya ng sardinas daw gawa ng misis niya. Grabe, accommodating naman nila dito. Talagang papabalik kayo. 5:30 na ata. Pwede na kaming maligo dito sa ilog. Ah, ang lamig. Ang lamig, gagi.
Salamat sa akin.
<laughs> Ang lamig.
Ang daming lamok. Ang daming lamok.
Meron daw malalim na part doon. Pupunta sila kina sir. Mga taga Pililla. Doon tayo sa ano, pwesto nila. Lakas ng agos. Huh? Lamig, lamig tubig. <laughs>
Sarap.
Ang lakas na agos. <laughs>
Ang lakas.
Parang jacuzzi. The best. Enjoy ka? Yeah, enjoy. <laughs> Grabe, sobrang masarap mag-swimming. Babanlaw muna kami sa magandang CR. Tapos, tatawid muna kami sa ilog ulit.
Dahil wala lang, mas gusto namin kaysa yung tulay.
Dahil basa na rin naman kami.
Linaw ba to?
Ha? Ah, sarap. Nag-hot shower ka?
Lamig ng tubig.
Hindi ka nag-hot shower?
Meron ba?
May heater?
Ang wala dito.
Meron.
Wala oh.
Ay, wala, wala. Wala palang heater dyan.
Kaya ang lamig, sobrang lamig ng ano.
Dito may heater.
Meron.
Ayun o.
Baka dun sa iba merong heater.
Oh, may heater.
Ayun eh.
Ha, dyan meron.
Meron. Kala ko malamig talaga yung tubig.
Kaya pala nagre-reklamo ko. Ang sarap ng hot shower ko eh.
Kaya pala ang tagal mo.
<laughs> Alright, dinner muna kami. Ulam namin is itong igado. Tsaka yung sardinas na bangus na bigay ni na Sir Emil.
Okay lang kahit magdeded no? Kasi ano naman to.
Evening guys, time check 8:51. Chill lang tayo dito. Tapos binigyan tayo ng spaghetti. You know. Spaghetti nung nakasabay natin dito sa camp. Shoutout kina sir, mga taga Pililla Rizal. Sobrang cool nila kasama dito, sobrang mabait. Nakakwentuhan pa natin. Mga group of campers din sila. Every month daw sila nagka-camp. Dami sila magtatropa. Edit lang tayo ng video. Tapos, tamang food trip lang ng spaghetti. Nakapag-edit na tayo. Ayan.
Bukas na lang ulit. Pahinga na muna tayo. Ano na rin, 9:49. Yun, sa gustong pumunta dito, malakas yung ano, signal ni Globe. Tingnan natin yung ano niya. Speed test tayo. Pwede na rin. Pwede kayo mag-work dito kung gusto nyo mag-work from Camp Payapa. Pero si Smart, sobrang wala, dead signal. Zero signal si Smart. Si Globe lang yung malakas. Mabilis yung internet ni Globe. Yun lang. Bukas na lang ulit. Morning guys. Sobrang lamig. <laughs> Lamig ka.
Lamig. Hindi ako masyado nakatulog. Ayun, nag-moist.
Basang-basa. Alright, nakaluto na kami ng breakfast. Yan. Rice, tinapa, dilis, hotdog, egg. Siyempre, suka. Kain tayo. Paakyat na kami ng falls. Ang daanan is ito. Paakyat daw dyan. So dito galing yung sa tulay. From Camp 1 or Camp A. So pagtawid mo ng tulay ito, may daanan na dito paakyat sa falls. Ayan. Dire-diretso lang. Maganda naman yung daanan. May pathway talaga siya na bato-bato. So, ayan. Tapos doon sa baba, yung ilog, kaduktong ng ilog. Rinig na rinig mo yung agos. Tanaw na namin yung falls. Bilis lang. Mga 5 minutes na lakad lang talaga. Ayan, ito na siya. Ayan. Wow! Medyo mahina lang yung tubig. Lamig, lamig ng hangin. You know. Alright, tapos na kami maligo sa falls. Nagliligpit na lang kami ng gamit. Tapos, batsi na kami.
Yun, nakaayos na kami ng gamit. Magsisettle lang kami ng damage natin kina Sir Emil. Hello po! <laughs> Magkano po yung sa damage namin, ma'am?
600.
600. Ano po name niyo, ma'am?
Evelyn.
Evelyn. Ito po. Thank you po. Ay, yun. Thank you. Sticker.
Pasok lang. 400.
Ano po sakop nito, ma'am? Quezon na po to, o ano?
Ano, boundary kasi ito ng Laguna at saka Quezon.
Kasi pag sinesearch mo siya sa maps, Laguna yung nakalagay.
Oo. Pero mas okay daw yung address na Laguna.
Ay, Laguna. Sir Emil, thank you po.
Thank you, sir.
Thank you, sir. Next time po ulit, balik po kami. <laughs> Biruin mo, 600 lang yung binayaran namin. 300 per head. Nagdagdag na lang kami ng konti kasi token of appreciation kina Sir Emil tsaka kay Ma'am Evelyn.
Evelyn.
Yun. Punta rin kayo dito sa ano, Camp Payapa. Sobrang sulit and sobrang makapag-relax kayo dito. Alright. Hanggang next time ulit. See you on our next adventure. Salamat sa mga nanood hanggang dulo. Yun lang. Ciao. Ingat kayo lagi. Bye.